Pelikula, ha. Meron ba nagpaparamdam sa'yong mga mga babae, mga beki sa iyong social media accounts, yung mga nagpi-P M sa'yo?
Um, sa'kin po kasi marami talagang nagpi-P M, eh, ng mga ganyan. Pero ang ang minsan nire-replyan ko po parang gano'n.
Nire-replyan mo? Ang swerte naman nitong mga 'to. Ano yung mga ano yung mga laman nung kanilang, ah, P M?
Ah, minsan ano, eh, na nag nangangamusta lang gano'n ta's sasabihin nila na idol nila gano'n. So, um, nag nakikipag-mingle naman po ako minsan para naman 'di ba, kahit papaano makita nila sa ano na nagre-reply din naman po kami.
O wala naman bang nag, ah, nag-o-offer sa'yo ng one night stand or date, mga ganyan, or gusto kang maging jowa, gusto kang matikman, yung mga tipo may may ano, may may konting, ah, sexual, ah, content, parang gano'n, sexual, um, insinuation.
Um, marami po, hindi naman nawawala yan, eh. Pero minsan kasi nire-replyan ko din na parang, ah, hindi po ako gano'ng tao. Kung gusto niyo po ng makipagkaibigan o makipag-usap sa'kin, okey naman po ako dun.